Nandito po tayo.
Ah, magandang gabi sa inyong lahat mga manonood. Ah, sasaksihan natin ang isang magandang trail na gagawin ni Sabana.
Hindi na, hindi na.
Sabana!
Sabana! Ikaw na!
Ano na?
Taba na!
Sabana!
Taba na.
Tabana, tabana.
Sabana ng malaking bibig. Ah, kaya bang inumin niyang mga
Kainin!
At kainin.
bulating yan at kainin niya mga bulating yan?
Of course! Absolutely yes.
Uno, dos, tres, lamon! Vamos!
Wala man lasa.
Tigring, tigring, tigring.
Ew! Sarap ha.
Di aatras, di kakalas, ipapakita ang lakas, ang tapang ko ilalabas. Kakayanin ang lahat.
Wala na.
Nasa aking... Tapos na ka?
Pangit naman ang inyong palaro.